Ang pagbubuntis ay mahirap kaya nakapaka-importante sa isang babae na magsuot ng mga maluluwag at komportableng damit sa kanyang pagbubuntis. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga dapit na dapat suotin ng babae kapag buntis. Una, isang damit na nakakapagpaganda ng bump. Para sa mga buntis at sa mga hindi, ang mga maxi dress ng bumpsuit ay mga pagpapala. Ang double-lined na tela ay malambot at nababanat, na may hanay ng mga silhouette mula turtlenecks hanggang sa mga simpleng tangke at spaghetti strap. Ikalawa, mga maternity jeans. Sa sandaling pregi ka, ang maong ay isa sa mga unang bagay na magiging mahirap na, hindi. Iyon ay hanggang sa magdagdag ka ng pares na partikular sa maternity sa iyong repertoire. Dahil karamihan ay may nababanat na mga panel na maaaring makairita sa iyong bukol, mayroon akong pro tip. Mamuhunan sa over-the-bump na underwear para maiwasan ang discomfort. Ikatlo, rib dress. Ang isang rib na damit ay higit pa sa isang uso, ngunit isang piraso ng maternity hero. Ang mga ito ay flexible at sariwa ang hitsura, lalo na sa makulay na mga kulay, habang nakakaramdam ng oso komportable sa lahat ng uri ng sapatos. Ikaapat, over-the-bump leggings. Ang iyong regular na leggings ay maaaring mukhang isang estilo na maaari mong komportableng magsuot ng maayos sa iyong pagbubuntis, ngunit ang mahirap na katotohanan. Maging ang iyong mga pinaka-high-waisted na disenyo ay nagsisimulang madulas habang lumalaki ang iyong bukol. Para sa akin, hindi kapani-paniwalang hindi komportable yon, na ginagawang aking ganap na tagapagligtas ang over-the-bump leggings. At ikalima, duster o dress. Ang isang matamis at pinong damit ay napakamahal para sa iyong mga larawan sa maternity o isang baby shower. Ang line-up ni Den ng California Elegant na mga disenyo ay isa sa paborito ko, buntis man o hindi. Ngunit sa kabutihang palad, nakahanap ako ng mga silhouette mula sa smock midis hanggang sa Empire Waist Maxes na angkop sa lumalaking bukol para sa mga espesyal na sandali, partikular na sa isang cute na pares ng flats upang maiwasan ang pressure sa lalong sumasakit na mga kasukasuan.